Mamaya sa ano,
Lubang.
sa dagat.
Sa dagat.
Ang dagat naman.
Oh, yan. Oh.
Mababa lang dito ang mga nyog.
Mababa nga. Yan oh. Yan. Yan.
Dapat hindi nakita ng agi oh, sa agihan.
Di, agyan man ini kay nagabidyo nga ni.
Dito. Adventure nga eh. Ito mga KaNonoy's TV, tingnan mo. Pag nagalaw to, natutulog. Oh, di ba? Makahiya. Oh. Yan ang makahiya.
Gamot.
May tinik yan.
Yan ang gamot.
Dili ga bulong ininoy.
Oh, bulong. Ha?
Sara bata.
Wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa, sa kalahati daw.
Nalagay pala tayo.
Ha?
Halos ang kalahati pa lang magdating doon sa top.
Oh, ito ang nyug dito oh. Wala nga lang bunga. Yan, <laughs> ang baba.
Ano ang tawag sa inyo yun, Nonoy?
Alin?
Mamaknet.
Hamamaknet, ayan, ang bahay.
Bahay.
Ayan. Hamamaknet, ayan.
Ang tawag sa tuwa ni ana noy hantik o halilitik o nani na.
Ano? Eh, langgam.
Ano mo?
Ito may mga bunga ang bayabas. Ito, uy. Yun. Pinutol.
Katulo na mga naman sanay.
Bayaw. Yan. Ito mga bayabas.
Dito na mo ito, boss. Sana.
Yan.
Aluya di ay.
Wala pa hinog. Pero masarap tong lumbod. Yan.
Ah. Aralo namin dati.
Ito?
Tinaniman namin itong mani.
Yan sa baba naman. Ay, nilagyan namin, ay tinaniman namin ng palay.
Bala?
Palay.
Ah, palay?
Yan o, sa likod kami ha. Yan ang bakante na hindi na taniman na matay yung mga nyog. Sa amin pa yan.
Saan nyo pa yan? Laki ng
Yung kahoy.
lupain nyo.
Malaki nga ito.
Yan.
Halos di mo makilala yung tao doon.
Hi!
Ito lang makilala. Tayo.
Layo.
Oh my God.
Mahina na ang mais dito, kuya.
Ah.
Mahina na eh.
Mahina na.
Kasi halata mo sa nyog. Kailangan dito ang abono.
Taniman naman yung bakante.
Oo.
Yan o. Grabe ko na bunga ng mga
Ha? Oh.
yung mataas na nyo ba? Pinakalinderos pababa.
Pababayan.
Yon. Tapos,
Ha? Yan ang pinakali.
yan ang sinasanggutan ni Papay.
Yan.
Yan, dalawa. Aga hapon.
Akyat siya.
Kaya, oh, sa baryo, sa ano, Danao.
Doon siya nagagaling.
Minsan, tatlong balik niya isang araw.
Ta. Ta.
Nag-edad din siguro sa mga 75.
Malakas pa.
75 siguro. Ngayon, nagamotor na lang siya
Punta pa rin siya.
hanggang dyan.
Yan maganda sanggutan, oh. Baba.
Ito pa tayo tayo.
Patag naman to.
Oo.
Ay, sa ganda.
Bigyan mo ko, Joey Boy. Ganyan mo ha. Ha. Baka mo muna.
Ha?
Ito ay mo ba?
Ha.
Ito, mga nyug.
Tatalon ako dito sa nyog. Ah! <laughs> Oh, lakas ko tumalon. Ah, di ba? Abot ang nyog. Ay.
Up man.
Hindi. Ayos yan. Ah. Oh, ayan oh. Baba. <laughs> Oh.
Ah, ada sukbot na.
Ay, pamangkin ko. Gugulong yan, pamangkin.
Makan.
Gugulong.
Ajaw.
Makan tan.
Oh, ano?
Yan.
Todo.
Gugulong yan. Ha? Ayun.
Siguro kung may wifi yan doon.
Ha?
Oh, oh.
Grabe ang signal.
Oh.
Adiyo.
Sige. Sige. Pira kabilo?
Oh. Kuha ng buko. Pamangkin ko. Yan. Yan.
Ano ba na yun?
Ito ni Abino. Ato sa inda pa na duta.
Saan?
Oh.
Ato.
Ito, Boy.
Oh. Oh.
Dali.
Ha?
Ito. Nay. Sa amin yan.
Talin dito.
Oh. Hanggang doon, yung may mabunga, sa amin yan.
Oh.
Yung dalawa na yan sunod, papunta pababa na.
Oh.
Ha.
Oh, Joy Boy.
Gugulong. Bantay. Ayan. Tigisa. Ang laki. Oh.
Oh, Joy Boy.
Yung mga bahay sa kapatid naman ni Papay, yung namatay na, sa anak na niya,
Yan.
Yung pumupunta sa bahay.
mga apo na.
Ay, yung nagsabong. Yung nagsabong.
Apo na ni Papay. Oo. Yan, hanggang dito. Ang laki. Yan ang malaki.
Lupain.
Ah, hanggang doon, no?
Tama na yun, Noy. Kay buwak na lang kami ni Joy Boy.
Tapos yung may-ari na nasa abroad, nakasabay pa yung may dilaw-dilaw na ano,
Tigisan ka muna.
Nyog.
nyog hanggang doon.
Ang malaki.
Yan mga lupa na yan, mga sa mga kanabahan.
Naba.
Oh.
Oh.
Yung kapitbahay natin doon,
Oh.
kanila yon. Pero isa-isa lang yan sa lupa namin diyan na ano. Kay Kuya Baling yan iba, ang iba, kay Papay pa rin.
Oo.
Video natin. Ay, video mo kami.
Doon kami talaga tumira.
Kakain kami ng nyog.
Ay nabutan ni Irene doon.
Ah. Eh, ano mo?
Doon nakarating si ano, si Irene.
Yan. Kakain kami ng boko. Yan. Saan nakarating si Irene?
Doon pa ang bahay namin.
Doon. Doon ang dinadaanan namin. Yun.
Ang layo pala, no?
Lapit lang naman pero pag sinurkat mo, nag-ikot-ikot lang tayo.
Oh, pag inano mo, kasi first time natin naka ano eh.
Eh, nag-ikot lang tayo talaga tayo,
Mapasok nga kami, doon pa yung bahay, oh.
Ha?
nag-ikot.
Mapasok ng sa school, doon yung bahay namin, Hmm.
Diyan? Doon? Yung may kubo-kubo?
Hmm. Punta pa doon sa baryo.
Dito lang man sa baba.
Ah, dito lang ba na sa baba?
Eh, yung pumupunta sa atin, doon tayo pupunta mamaya.
Ta.
Yun, oh.
Doon?
Yung,
Oh, malapit naman lang yan.
Tapos ikot tayo papunta doon, oy. Papunta doon.
Sabaw.
Papa.
Tama?
Tama lang yan. Yan. Oh.
Noy.
Ah.
Yan ay.
Kasi,
Ito ay.
Oh, bidwi si tito mo.
may bilhin dito. Ah.
Si Ram.
Hawakan mo pamangkin.
Tigiri sa aton.
Sige, Richard.
Lubot na to?
Dito, dito, dito. Oh, yan. So, ito. Buko.
Gali.
Teka. Yan.
Oh, ito.
Kaya kapag ka lang yung to.
Ha. Ah. Grabe.
Ito sa amin yun.
Ha?
Ito.
Sa inyo pa ito?
Oo.
Ayop.
Ito.
Grabe.
Ay, walang nyog.
Oh, ito na kinakatayo namin. Ito. Nakikita nyo. Hindi sa akin to, sa kanila. Yan. <laughs>
Parang playground. <laughs> Walang nyog.
Oh. Oh. Woo. Yun, Masbate. Yan.
Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ang ganda dito. Pag umulan, hindi na maputik yan. Kasi parang may ano. Oh. Oh.
Kanay man na balay, Joel.
Ayan oh. Oh. Sabi ko sa inyo eh. Yan. Magsasawa ka sa magandang tanawin dito sa probinsya mo. Oh, nakakapagod lang. Yan. Hi. Enjoy my life. For today's video, nandito siya. Borek. Ah. Yan. Ayan oh. Oh. Yan. Yan. Woo. Yan.
Ay, nabubuno na yun.
Yan.
Sabi, buyag,
Tabi, tabi, tabi. Malinis yan, te. Yan.
Oo, maganda nagbubuhay manok pa.
Ha?
Sus! Talian mo dito ng manok. What? Ang gaganda ng mga lagay ng manok dito. Kulang sa vitamins. Kaya kung maganda ang vitamins, kahit patay na tuka pa. Ayan o. Oh. Kita mo yung mga ano dito. Oh. Yan. Oh. Galing. Sa. Gugulong yan hanggang doon.
Ate ka, bayaba.
Tatawa ka na doon eh.
Saan? Yan. Bayabas.
Ay nga, bayabas.
Ito.
Ikaw. Huwag ka na. Yan, marami. Ayun o. Ito pamangkin o.
Ano sa taas?
Oh. Yan.
Matigas naman pala.
Tigas? Ha?
Kita ko hinog.
Kain tayo. Bayabas. Ha? Saan? Ayun.
Kanay ito balay no na.
Papajuan sa amon.
Ya.
Harap. Ha. Oh. Saan?
Mama iyang iya sa amon. Ito kang dananay. Hari ini sa Manila ng ila.
Hmm.
Tara.
Na.
Nag-uli. Ipabumbahan na ina eh.
Hmm? Hmm.
Ito sa bayaw ko pa to. Kanila tong lupain. Bayaw ko. Yan yung igiban nila mga NONOY'S TV. Pero malinis yan. Kasi walang ano dito, kabundukan. Yan. Walang halong chemical. Yan. Ano? Sarap. Sipin mo yan. Ito ang ginagawang ano sa bangka. May mga tinik. Yan. Kaya ng bayabas. Ha?
Ano yata sa mga bulkan mayan?
Ha? Dami manok. Ang daming manok. Gaganda pala ng mga manok mo eh. Oh? Ganda.
Bandirahan.
Alin to?
Yung hinawakan ni Bapa.
Ito? Ha?
Matawa mo kay nakakang pa.
Ito yung pinanuka mo, no?
Oo. Kan bayaw inaan pumatas naman 24. Ano ang gumana naman circle eh.
Yan.
Circle eh.
Ganda.
May gini nagabutan.
Hindi.
Ha?
Ha? Ito mo gali.
Ang gumana naman circle eh, 44 sampus to. 6,000 sana na upa.
Ma.
6,000 na upa.
Upa?
Oo.
Na?
Mayor ang nagsabong yan.
Tugalin
Mayor ang nagsabong yan.
Ha?
Mayor sa Mobo.
Iso. Tinamaan siya. Amin, tama.
Oo.
Malaki. Malaki yan.
Magagtasa na.
Pina barako ko muna yan. Dito yung Wilson Black ko galing sa Tarlac.
Sisiyapol.
Wala.
Tawo mo man ana.
Pe, galing sa Tarlac, pe.
Tawo mo laki. Ay.
Malapot eh.
Wilson Black.
Ay naglilimlim na ha.
Milsim Black.
Drago na itlog.
Hindi sa ini sa pumpkin ini.
Buti naglilimlim yan.
Naglililim nga. Sa pumpkin to.
Oh, papunta na kami doon sa destinasyon namin mga NONOY'S TV. Yan. Yan ang mga buko. Yan, ang ganda ng view talaga sa probinsya. Yan oh. Oh. Ah, nag-iisang nyog. Yan. Whoop.
Ah, di pwede kita.
Yan. Pamangkin ko kasama ko.
Sabi mo nagparabutong di ha?
Oh, ang dami mga ano.
Grabe ha.
Ayan o. Ayan.
Yan, nandira. Ito.
Ito yung lindero. Oh, ayan. Hanggang doon. Grabe na. Sus, kung sa Manila yan, milyonaryo ka na. <laughs> Ito yung inyam. Yan.
Ito, kanda, mili.
Ito?
Tatay, oh.
Yan.
Hanggang tabing dagat yan.
Hanggang doon. Allah.
Mayroon pa doon. Ito.
Ay, grabe no.
Mayroon pa doon sa ano. Tinarahan.
Balang araw.
Sagad talaga ito sa ano.
Sa inyam to no.
Sagad sa dagat.
Ito inyam. Yan.
Ito sa dagat, ha?
Hanggang dagat. Tayo, layo ng dagat no. Hanggang doon yung lupain nila. Yan. Tayo mga NONOY'S TV na yan, nakakain yan. Yan.
Santo Papa yan.
Santo Papa. Ito inyam. Dahon ng inyam. Papakita ko sa inyo. Tapos na kami sa buko, sa dahon ng inyam naman. Kinakain yan. Wow! Yan. Yan. Yan o.
Malinaw ha.
Saan ang view? Ganda.
Masbate.
Oh, Masbate. Ah. Magsasawa ang mata ninyo dito sa kaganda ng view.
Vlog.
Oh. Oh.
Ang kandingan ni Honey. Kuan, may kumabat.
Video kat ya. Yan. Yan na, views. Yan. Pamangkin, ganyan mo ha. Video mo ako dito.
Grabe ang kahoy da ha.
Yan.
Mga binunga.
Video mo ako ha. Ito. Dito, dito. Video mo ako. Ayan.
Magligid ka na.
Iangat mo.
Ito ka na yung sa linig, Noy.
<laughs> Tama na, tama na. Por.
Ay, kinakupot sa aton.
<laughs> Nawala sound. Yan na mga ano, sige.
Ay, ito pa naman ni Abi Balay.
Kanino bayan ko ya?
Ani Abi.
Woo!